Lilet? Si Lilet?
Sandali, sandali, huminahon ka.
Ha? Si Lilet?
Huminahon. Dito po. Dahan-dahan.
Lilet? Anong nangyari kay Lilet?
Ayos lang, ayos lang siya, te.
Di ba dapat, dapat masaya lang tayo? Bakit nagkaganito? Bakit nagkaroon ng sunog? Lilet?
Tama po, Aling Ses.
Ate Lilet, Bestie.
Attorney?
Bestie.
Tinang.
Lilet?
Tinang, buti na nakaligtas kayo.
Ako nga yung nag-aalala sa'yo, anak. Diyos ko, akala ko talaga.
Paano po ako nakalabas doon? Ang huling natatandaan ko po, bumagsak na ako eh.
Oh, bestie, di mo alam. Sumugod pa tong si Attorney Knight in Shining Armor sa sunog para lang isalba ka.
Ginawa mo yun, Kurt? Maraming salamat ah. Utang ko sa'yo yung buhay ko.
Papayag ba ako na mabawasan yung mundo ng isang magaling na abogado? Ang dami mo pang ipapanalong kaso. Tapos si Ino, papalayain mo pa. Di ba?
Lilet, are you okay?
Opo, Ka Lorena. Okay lang po ako.
I just got the information tungkol sa sunog. I'm really sorry. Nasira tuloy yung bakasyon niyo at saka yung birthday party mo, sis.
Ang mahalaga po, Ka Lorena, ligtas po kaming lahat.
Nagtataka ako kung bakit nagkasunog doon. Well, check naman yung mga electrical wiring sa resort.
Ayun na nga po eh. At saka, wala naman po kaming narinig na kahit na anong pagsabog bago po mangyari yung sunog.
Baka naman sinadya.
Sinadya? Nino?
Layas!
You will regret this! Pagsisisihan niyo yung ginawa ninyo sa amin. Gagawin ko ang lahat para pabagsakin kayong dalawa.
Eh, sila lang naman may motibong gawin sa atin to eh. Puntahan natin sila, Tinang. Ipapamukha ko sa kanila yung mga ginawa nila sa atin. Sumusobra na sila.
Lilet.
Kasi tama na muna.
Look what happened. Sinabi ko kasi huwag ka lalabas. First it was drugs. Tapos kayo ano, nakikipagbasag ulo ka? What's next, ha?
Tama na nga, Dad! Di ba I told you already, hindi nga ako yung nagsimula! Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan?
Trixie, don't shout at your father!
Don't tell me what to do, Mom! Tinawag nila akong pathetic, malande, pakawalang babae. Anong gusto niyong gawin ko? Umupo lang doon? Manahimik habang tinatawag nila akong ganon, Dad?
Hindi, hindi mo na sila dapat pinatulan.
Ha? No! No! Hindi niyo ako naiintindihan!
Trixie! Stop shouting at your father!
No! Mom! I'm so tired of all these people calling me names! Calling me a liar! Calling me malande! Pagod na pagod na ako! This is all your fault, Mom. You pushed me to Ino para sirain si Lilet. Para lumayo ang loob ni Dad sa kanya, di ba?
Wait, wait, wait. What?
Come on, Dad! Huwag kang mag-react na parang nagulat ka pa. Na parang hindi mo alam yung struggle ko just to get your love and attention. Na effortless na nakukuha ng anak mo sa labas. Na parang wala kang kasalanan dito. Well, in fact, the truth is, ikaw yung punot dulo ng lahat.
Lumabas kayo dyan! Parating niyo ako! Lumabas kayo!
Ang aga-aga naman, Lilet, nang ieskandalo ka na?
Pwede ba? Huwag kang magpa-inosente dyan. Aminin mo na na ikaw yung may kagagawan ng sunog sa rest house.